Ang mga construction worker nagkuan, nag nag sana nag nag overtime. Mga palalabs, kawawa naman sila, no. Nag-overtime sila. Kawawa naman.
Kawawa ang mga
Kawawa naman tong mga construction worker, oh.
dito na, oo. Ilang araw, ilang oras ang nagtrabaho.
Kawawa sila, oh. Mga apat na oras yung overtime nila.
Dose oras trabaho sa
Oh, yan.
linggo, araw, araw.
Mm, twelve hours at saka ngayon ano na. Dinali-dali gina, no, kanang mixer. No, kabuling-buling itawon sila, luoy kayo. No, luoy kayo bo. Luoy kayo sila ba? Sila Madrid. Biglang lumiliko. Biglang lumiliko. Kawawa si Jan, oh, na yun, no, yung bata pa. fourteen years old. Pag ano na, naghanap buhay na, oh. Yung, oh, yun. Yun siya, siya. Yan. Kawawa siya. fourteen years old pa yan. Nagtiyaga na.